Sa isang hamon ng lakas at determinasyon, ang U S Coast Guard ay may magigiting na hakbang upang harapin ang tangke ng China sa karagatan ng West Philippine Sea, isang pagtutuos na puno ng suspense, tensyon at posibleng alitan sa dalawang malalaking kapangyarihan sa dagat. Handa na bang maglunsad ng opensibang maritime confrontation ang U S Coast Guard upang ipagtanggol ang kanilang teritoryo laban sa masigasig na hakbang ng China? Makakamit kaya ng U S ang kanilang layunin sa harap ng napipintong pangyayaring ito? Ito ang simula ng isang kwento ng kagitingan at labanang dagat na maglalagay ng dalawang makapangyarihang bansa sa matinding panganib at pagsubok sa karagatan. Nangako ang Amerika na sila na ang gagawa ng aksyon para protektahan ang Pilipinas sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Nung nakaraan, naganap ang matinding sagupaan ng ating Philippine Coast Guard at Chinese Coast Guard kung saan nagkainitan at naputulan ng daliri ang isang tauhan ng P C G. Dahil sa nangyari, pinatibay ng Estados Unidos ang kanilang suporta para sa Pilipinas at mariing kinondena ang mga hakbang ng China sa nasabing teritoryo. Kahit na patuloy ang presensya ng China Coast Guard sa kabila ng pagpupunyagi ng Philippine Coast Guard, nahadlangan sila, tinulungan ng Atin Ito Coalition ang apat na pangunahing sasakyang dagat sa kanilang misyon noong Mayo fifteen, twenty twenty-four sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal. Ayon sa U S Department of State, ang Estados Unidos ay solidong sumusuporta sa Pilipinas at nagpapahayag ng pagkadismaya sa mga aksyon ng China laban sa misyon na ito. Ang pangunahing isyu ay ang ilegal na presensya at pagkilos ng mga sasakyang pandagat ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone, E E Z ng Pilipinas na labag sa kanilang soberanya at karapatan sa teritoryo. Ipinahayag ng Armed Forces of the Philippines, A F P, na ang patuloy na agresibong kilos ng China ay nagpapalala ng tensyon sa rehiyon at nagdulot ng panganib sa mga miyembro ng A F P. Ang mga hakbang ng Beijing ay ipinakita ang kanilang pagwawalang bahala sa kaligtasan ng mga Pilipino at sa internasyonal na batas sa South China Sea. Matapos ang twenty sixteen arbitral ruling na itinanggi ng China, pinatunayan ng Estados Unidos na ang kanilang kasunduang pangdepensa sa Pilipinas ay nagbibigay ng proteksyon pati sa Philippine Coast Guard sa anumang armadong pag-atake. Tinanggap din ng Administrasyong Marcos ang mas malawak na pakikipag-ugnayan sa U S at iba pang mga katuwang na bansa sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Gayunpaman, may mga grupong aktibista tulad ng Bagong Alyansang Makabayan ang nagbabala sa potensyal na panganib na dala ng presensya ng U S sa Pilipinas sa gitna ng tensyon sa pagitan ng U S at China.
Nung nakaraan, kung matatandaan niyo, nagkagulo ang dalawang panig dahil sa pagkakasugat ng walong marine ng Pilipinas sa isang aksyong militar sa China. Marami ang nagtatanong sa tugon ng mga dayuhang kaalyado ng Pilipinas sa pangyayari. Kinondena ng mga dayuhang pamahalaan ng China sa kanilang walang ingat na kilos sa South China Sea, partikular matapos ang insidente kung saan nasugatan ang walong tauhan ng hukbong dagat ng Pilipinas. Ang pangyayari ay naganap noong Lunes habang isinasagawa ng Pilipinas ang kanilang misyon ng muling pagsuplay sa Second Thomas Shoal sa Spratly Islands. Isang barko ng China Coast Guard ang nasangkot sa pagbangga sa supply ship ng Pilipinas at pagtulong sa pagsakay ng mga puwersa ng China sa mga bangka ng Pilipinas. Sa kaalaman nito, itinuturing ng militar ng Pilipinas ang kilos ng C C G bilang at ang mga nakababahalang hakbang ng China ay pamumuwersa sa military ng Pilipinas na labanan ang kanilang dirresponsableng pag-uugali. Binigyang diin ng National Task Force for the West Philippine Sea ang ilegal, agresibo at walang ingat na pagkilos ng China sa kanilang teritoryo. Dahil sa kaganapang ito, naglabas ng sari-saring pahayag ang mga dayuhang kaalyado ng Pilipinas, kabilang ang Estados Unidos, Canada, Australia, South Korea at United Kingdom, na nagpapahayag ng kanilang pagkondena sa mapanganib at walang ingat na hakbang ng China. Ang insidente ay nagdadala ng mas maraming tensyon sa South China Sea at naglalagay sa mga relasyon ng China at Pilipinas sa mas malalim na alitan. Kasunod ng naganap na tangkang operasyon ng resupply, lumabas ang mga detalye na nagsilbing liwanag sa kalupitan ng komprontasyon sa pagitan ng China at Pilipinas habang magpapatibay ang Beijing ng mas determinadong taktika sa South China Sea. Base sa mga ulat, anim na sasakyang pandagat ng Pilipinas ang lumahok sa resupply operation, ngunit walang nito ang nakarating sa Second Thomas Shoal kung saan nakaistasyon ang isang unit ng Philippine Marines sa B R P Sierra Madre. Ayon sa Palawan News, na nagbanggit ng isang hindi tinukoy na pinagmulan, ang mga puwersa ng China ay iniulat na target ang lahat ng sasakyang pangmisyon kasama ang mga R H I B sa pamamagitan ng pagtusok sa mga ito at pagpaparalisa. Dagdag pa rito, nabalitaan na piniconfiscate ng China ang walong armas mula sa tropang Pilipino matapos ang insidente kung saan isang miyembro ng Naval Special Operations Group apat na R H I B ng Pilipinas ay na-hostage ng China subalit inilabas sa kabila ng mga negosasyon.
Sa mga nakaraang taon, determinadong sinikap ng China na hadlangan ang mga resupply mission ng Pilipinas sa Second Thomas Shoal sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kanilang mga kilos, kabilang ang pagrampa ng mga barko ng Philippine Coast Guard at paggamit ng mga water cannon laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas. Ang kamakailang insidente, kung saan naganap ang unang bakbakan sa pagitan ng mga puwersa ng Pilipinas at China, ay nagpapahiwatig na ang China ay sumasagot sa mas matatag at agresibong hakbang ng Pilipinas sa South China Sea. Ito ay bahagi ng kanilang pataas na ginagawang pagsagot at pagbabantay sa kilos ng Pilipinas sa nasabing rehiyon, kasama ang kanilang hangarin na ipakita ang kanilang aktibidad sa mundo sa pamamagitan ng kanilang Transparency Initiative. Dahil sa mga nagaganap na insidente sa West Philippine Sea, ang China ay lalong nagpapakita ng interes sa pag-activate ng U S-Philippine Mutual Defense Treaty, M D T. Mula noong two thousand nineteen, nilinaw ng mga opisyal ng Estados Unidos sa Maynila na ang anumang armadong pag-atake sa Pilipinas sa South China Sea ay magtatawag sa obligasyon ng Estados Unidos na tumulong sa kanila batay sa kasunduang ito. Subalit batay sa mga pahayag matapos ang iba't ibang insidente, lumalabas na may tanong kung sapat na ang tugon ng iba't ibang kaalyado, lalong-lalo na ng Estados Unidos, na siyang pangunahing kaalyado sa seguridad ng Pilipinas. Ang paglabas ng mga kasosyo ng Pilipinas ng pahayag na nagpapakondena sa China at pumupuri sa pagpapatupad ng twenty sixteen arbitral ruling ay nagdadala ng hamon kung anong hakbang ang dapat gawin sa sitwasyong ito. May pressure din sa Estados Unidos na gumawa ng hakbang na higit pa sa simpleng pagpapahayag ng suporta at pagkondena sa China. Bagamat may magkasanib na patrolya sa karagatan sa South China Sea, itinuturo ng mga eksperto na hindi ito sapat upang pigilan ang dominasyon ng China sa rehiyon. Ang sitwasyon ay tinukoy bilang kritikal na sandali kung saan nakaangkla ang desisyon sa alyansa ng Estados Unidos at Pilipinas. Anuman ang magiging hakbang ng Manila at Washington, kailangan itong balansehin ng maingat at may malalim na kaalaman sa kanilang mga konsiderasyon. Ang desisyon sa pagtugon sa mga hamon sa South China Sea ay magiging kritikal hindi lamang para sa Pilipinas at Estados Unidos, kundi para sa kabuuan ng rehiyon at pandaigdigang kaligtasan. Sa isang pangyayaring nagpapakita ng puwersa at tensyon sa South China Sea, nagkaroon ng malaking demonstrasyon ng puwersa ang China sa pagdating ng mahigit forty Navy, Coast Guard at iba pang sasakyang pandagat patungo sa ilang mga bangkang pangisda mula sa Pilipinas. Habang paunahin ng umaalis ang mga bangka patungo sa kanilang destinasyon sa Scarborough Shoal, Lumitaw ang barko ng Chinese Coast Guard na tumawid sa refleksyon ng araw. Sa paglipas ng panahon, dumating ang isa pang barko ng China at sumunod pa ang isa. Nitong gabing yon, pinalibutan na ang convoy ng Pilipinas ng mga sasakyang Chino, nagpapakita ng kanilang pagdadamdam sa usapin ng soberanya sa lugar. Ang Pilipinas, sa ilalim ng pamumuno ni Ferdinand Marcos Junior ay nagsasagawa ng matapang na kampanya upang panatilihing matatag ang kanilang paninindigan sa South China Sea laban sa pag-angkin at pangingibabaw ng China. Ngunit sa kabila ng kanilang mga hakbang, ipinapakita pa rin ng China ang kanilang puwersa sa rehiyon sa pamamagitan ng pagbangga at pagkundok sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas. Ang pagtatayo ng pasilidad ng militar sa Isla ng Pag-asa at ang pagdeploy ng mga barkong pandigma sa Sabina Shoal ay ilan lamang sa mga hakbang ng Pilipinas para ipakita ang kanilang paninindigan at soberanya sa West Philippine Sea. Gayunpaman, bagamat may mga hakbang ang Pilipinas, ipinapakita rin ng China ang kanilang di pagkukumbinsi sa mga pagsisikap ng Pilipinas na itaguyod ang isang bagong status quo sa rehiyon. Ayon kay Greg Poling ng Asia Maritime Transparency Initiative, ang mga pangangambang ito ay barko na hindi galing sa imahinasyon kundi mula sa internasyonal na batas. Sa kabila ng mga hamon na kinakaharap, patuloy na naninindigan ang Pilipinas sa kanilang karapatan at hindi sila sumusuko sa kanilang laban sa South China Sea. Sa pangkalahatan, habang ang dalawang makapangyarihang bansa ay humaharap sa pagtatangka ng pagitan, ang resulta ng kanilang laban ay nagdudulot ng malaking epekto sa kanilang rehiyon at sa kabuuan ng pandaigdigang komunidad. Ngunit sa kabila ng mga hamon at patuloy na alitan, ang mga hakbang ng U S Coast Guard at ang tugon ng China ay nagpapakita ng kahandaan at determinasyon ng bawat bansa na ipagtanggol ang kanilang teritoryo at karapatan. Ang susunod na yugto ng laban sa West Philippine Sea ay magdadala ng mas malalim na pag-unawa at pagpapasya sa kinabukasan ng rehiyon at sa kanilang ugnayan sa pandaigdigang larangan.